Kung nakakaranas ka ng pananakit sa iyong mga tuhod, pulso, paa, likod o balikat, lalo na dahil sa gout o talamak na arthritis, nakikinig ka sa tamang impormasyon. Ako si Dr. Rosalyn P. Flores, isang orthopedic at deformity specialist sa Pilipinas. Noong 2025, higit sa 5 milyong mga pasyente ang makabuluhan napabuti ang kanilang kalusugan dahil sa natural na paraan na suportang pinagsamang pinagkakatiwalaan ng mga doktor sa Philippine Orthopedic Center. Sa 1 hanggang 2 gamit lamang bawat araw, maraming tao ang nakadama ng ginhawa pagkatapos ng unang pagkakataon. Ayon sa mga estatistika, 96% ng mga user ang nag-ulat na makabuluhang lunas sa pananakit sa loob lamang ng 3 araw, at ang karamihan ay nakabalik sa mga normal na aktibidad sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Ang ginagawang espesyal sa produktong ito ay ganap na kinuha mula sa mga natural na sangkap, walang side effects, hindi na kailangan para sa invasive na interbensyon, at lubos na angkop para sa mga matatanda. Ang produktong ito ay inaprobahan ng Department of Health at ng Philippine Drug Administration at kasalukuyang malawakang ginagamit ng Philippine Orthopedic Center sa pagsuporta sa paggamot. Dagdag pa rito, para mabawasan ang pinansyal na pasanin ng mga pasyente, ang Philippine Orthopedic Center ay nakipagtulungan sa Philippine Health Insurance Corporation para ipatupad ang isang programa para isponsor ang 70% ng gasto sa paggamot para lamang sa mga maagang magparehistro. Ito ay isang espesyal na pagkakataon para sa iyo na mapabuti ang iyong buto at magkasanib na kalusugan ng hindi nababahala tungkol sa gastos. Kung ikaw o ang isang mahal sa buhay ay nahihirapan sa paglalakad, paggalaw, o madalas na dumaranas ng patuloy na pananakit, huwag mag-alinlangan. Mag-click sa button na kumuha ng alok sa ibaba upang makakuha ng detalyadong payo at mag-order ng mga tunay na produkto sa panahon ng promosyon. Ang iyong kalusugan, nararapat pansin ngayon.